Hello po mga katods. Hindi pa ako makatulog. Coding ko ngayon, ang petsa ngayon ay 4 October. Sorry, <laughs> 4 November 2024. Araw ng Lunes, coding. Kaya mga katods, ang oras ngayon ay 8:27 na ng gabi. Hindi pa ako makatulog kasi sabi ko nga sa inyo, kung matagal na kayo nakasubscribe sa channel natin na Jess Cab Channel, pag may gumugulo sa isip ko, kailangan kong gawin na yung bagay na yun para mawalan ng mga confusion sa sarili pala, sa isipan ko. Nakakagulo kasi pagka ganun eh. Kaya, eto, nagsulat ako sa resibo ng gasolina kung ano yung tatalakayin natin. Siguro meron tayong tatalakayin na 3 hanggang 4 na paksa lang naman. Yun nga, para maibalita na rin sa inyo na hindi natuloy ang rides namin Pa Calauag, Quezon. At bakit? Ayan. <laughs> Dahil nga hope talaga ito, yung number 1, nagkasakit ako. Nagkaroon ako ng trangkaso, saka bumalik yung psoriasis ko na magayang mukha ko hanggang dyan, buong mukha. At naranasan ko pang makagalitan ng doktor na magpa-check up na ako. Kasi dahil nga dun sa tinanong niya na, "Sir, may pinahid ka po ba dyan at kinain?" Sabi ko, opo, ito yung pinahid ko. Tapos ang kinain ko po ay yung tortang alamang. Sabi niya. Tapos tinignan niya yung <laughs> skin fighter na pinakita ko. Nagalit yung doktor. Sabi niya sa akin, gumagamit ka niyan tay, hindi naman advisable yan ganyan kasi there's no such thing as skin fighter, sabi niya sa akin. Kaya tumahimik na lang ako kasi mahirap naman salubungin yung espesyalista, galit niya. Tahimik na lang ako, hindi na ako sumagot. Pero malaki kasi na itutulong sa akin yung skin fighter nung una kong nagamit yan. Pag pinahid ko sa mukha ko, nawawala kagad yung kati. Unlike na yung reseta niya sa akin ngayon na to. Ito, yung hydrocortisone acetate acetate hydrochem, di ba? Yan, yun nga. Unlike na yan, masarap kasi para siyang lotion, nagbibigay moisture sa skin ko. Kaya batay na rin sa pag-aaral ko sa YouTube tungkol sa psoriasis, kailangan talaga ng balat ko ng moisture kasi, o kaya moisturizing lotion. Kasi nga, pag hindi kami nagmo-moisturizing lotion, na kagaya namin may eczemas o kaya sakit sa balat nga, eh, maagang nagpapalit yung balat namin.
Ganun po. Kaya yun. Tapos yung ubo ko na rin hanggang ngayon, nakikipaglaban pa rin ako sa ubo. Kakaiba yung ubo ko ngayon, masyadong matigas. Ayaw niya humiwalay sa akin. Pero so far, ginagamitan ko naman na siya ngayon ng ano na lang, ng lemon, pipino, na inaano sa tubig para makapaglinis na atay natin. Para sa bituka na rin, internal cleansing, kumbaga, makatulong. Samahan mo pa ng mga kalamansi juice saka dalandan, kumakain ako. At ikalawa, kung bakit hindi natuloy yung takbo namin sa Calauag, Quezon, eh kasi nga po tawag ito, dahil nga sa Bagyong Leon. Napakahirap naman kasi isugal yung mga kasamahan namin o kaya sarili namin para sa naturang rides na yon kung masama panahon. Kasi nga nung dati nga hindi masama panahon sa Gumaca, Quezon, muntik pa ako masemplang doon sa lakas ng hangin kasi open air yun eh. Mula sa dagat at may bundok sa kanan. Open ho yun, malakas ang hangin. Eh kung may bagyo, mas nakakatakot po. At yung mga baha na rin. Kaya hindi na namin tinuloy yung rides, kinancel na. Kaya mga katods, pasensya na kayo kung mga nakaraan, panay ang banggit ko na may rides kami sa Calauag, Quezon, pero pasensya na talaga, na-cancel na. At yung ikalawa, natatalakayin ko ngayon, mabalik tayo sa one way, no? Eh, ang tagal kong hindi nakabiyahe, 5 days. At Friday, Saturday, Sunday, Monday coding ko, tas Tuesday, hindi pa rin ako bumiyahe. Kasi medyo gumigewang pa ako, wala pa akong balance. Kaya nung Wednesday, bumiyahe ko. Pero pagpalo nga ng 5 ng hapon, 5:30, laking gulat ko po. Mula 5:30 ng hapon hanggang sa gumarahe ako. Sa Rancho Pogi na naman ako dumadaan. Bakit? Yung binidyo ko, vlog ko nga na one way na malaking ginhawa, ay sad to say na ito, ibigay akong diin na kapag wala ang pusa, nagpepiesta ang mga daga. Ganun po ang nangyari. Palibasa walang nagbabantay doon sa kabila nung ng Pasacola, palabas ng Motolite, ay sinimantala yun ng mga motorista para salubungin yung one way. At doon nga nagka-leche-leche na naman, nagbulbul ang traffic. Grabe traffic talaga nung Miyerkules ng pagbiyahe ko. <clears throat> Nakakalungkot isipin na sa Pilipinas pala o kaya sa Novaliches na lang pala kasi hindi naman lahat. Kasi sa Baguio, yung Honesty Store, maglagay ka lang dyan ng papaya, prutas, gulay, lagyan mo ng presyo, iwanan ng mga tao yung bayad. Dito sa Novaliches, mukhang nakakatakot gawin nyo kasi nga yung one way na lang, may nakasulat na nga, one way 5 PM to 9 PM, bawal dumaan doon, bawal sumalubong. Pero mga Pilipino matitigas talaga ulo, kaya Yung sacrifice ng isa. Kumbaga alam mo yung isa doon, yung lumabas yung isa doon, hindi ko lang matandaan yung body number niya. Kulay asul na tricycle, lumabas doon. May pasenyas-senyas pa ng gano'n, wait lang, wait lang. Di ba? Pero nakabalagbag siya doon sa gitna ng General Luis. Lumabas siya ng Motolite. At sa likod niya may mga kotse pa. Buti nga yung kotse nagbigay sa amin. Kasi kung hindi, maglalak na naman kami lahat-lahat doon. Kaya doon ko nakita yung eksena ng mga pag wala talaga yung pusa, nagpepesta ang daga. Isipin mo, no? Para bang yung mga tao na walang pakundangan tumatawid. <laughs> Wait lang, wait lang. Alam mo yung ngayon? Di ba? Parang namamana natin yung wait lang. Nakakalungkot isipin yung ganun eh. Para lang makapasok ka, makatawid ka. Galing ka na nga sa, kumbaga, ano ba ang gusto mo? Makagulang o makalamang? <laughs> Di ba ganun, no? Ganun yata sila eh, no? Parang natutuwa pa sila, nakakalamang sila sa kapwa nila eh. Ayaw mag-ano ng sakripisyo. Di ba? Yung magsakripisyo ang lahat sa ganung oras lang naman. Di ba? Para lang mawala yung traffic. Kaya nung Miyerkules ng gabi yan, ako, grabe nakaka-stress. Unang, galing na nga ako sa trangkaso, tas ganun pa madadatnan ko. Sabi ko, hindi lang ako nakabiyahe ng 5 days, ganito na ang senaryo. Kaya buti naman, nung siguro na-encounter nga nung barangay yung nakaraan na gano'n, nung Miyerkules. Kaya Huwebes hanggang sa nagpiyesta ng patay, matapos ang piyesta ng patay, tinutukan na naman ng barangay yung kanto ng Pasacola doon sa kabila. Kasi nga, ang hirap eh. Kailangan pa talaga nating bantayan, ganun po ba? Para ayaw nating sumunod sa ikaayos ng lahat, no? Kalungkot, no? Kaya nga kung may honest toy store siguro doon sa Motolite, Pasacola, baka wala na yung paninda, wala ring benta. At yung ikatatlong tatalakayin ko, karugtong pa rin nung sa rides nga namin, ito nga, nalungkot kami. Oh, nalungkot. Pero dapat oh, hindi talaga maging batayan yung kalungkutan para hindi tayo makapagsimula muli. Kumbaga, huwag tayong papatalo sa ang uri ng kalungkutan. Meron nga ako isang mahal sa buhay, sa problema naman nila, eh, relasyon nila. Ganun no talaga eh, laging may problema. Lahat naman tayo may problema, financial man, relasyon, mga rides na yan. Marami talaga minsan hindi yung tumutugma sa pagkakataon. Pero hindi tayo dapat patalo sa mga kalungkutan ng mga dumarating. Bago sana, tatatak lagi sa atin isipan, ano ba ang natutunan ko sa araw na to. Bakit hindi natuloy, hindi nag-succeed yung relasyon, bagsak ang negosyo, dapat ganun, di ba ba? Kung ganun ang magiging isip natin, magkakaroon tayo ng learnings at lalakad tayo muli. Ikaapat, ayan. Siguro sa buhay natin, no, kung gagawa rin lang tayo ng isang pelikula, dapat tayo yung bida. Ang bida kasi, di ba, laging magandang istorya niyan. Kasi minsan nakakalungkot isipin na, kumbaga, magpipinta ka ng isang painting sa canvas, hindi man ako pintor. Bagamat mahilig kasi akong tumingin ng mga painting, kinikilatis ko kasi yung pagpipinta nung nagpinta. Ba, nagpinta siya ng puno, ng nature, dagat, ilog, something, at kung ano pa yan. Diba? Ibig sabihin, siyang magkukumpas ng pastel niya, kumbaga yung paintbrush niya, kung gaano kaganda yung ipipinta niya. At ganoon din po tayo. Dapat tayo ang gumawa ng istorya ng buhay natin. Kung hindi talaga uubra, baguhin na natin kagad yung script. Reprogram na natin kagad ulit. Umpisa ulit tayo ng bago. Kumbaga, nasabi ko na rin ito sa mga nakaraang kong vlog, pag nadapa tayo, pulutin natin yung sarili natin. Lagi nating pupulutin yung sarili natin. Kasi wala namang ibang pupulot ng sarili natin, kundi tayo rin lang. Maaaring alalayan tayo ng ibang tao, pero wala talagang ibang magbabangon ng sarili natin, kundi tayo rin. Kaya nga nung nakaraan, kahit na sabihin natin masama pa rin pakiramdam ko, ibiniyahe ko na kasi kung ihiga ko talaga, papatalo ko sa tawag ito, sakit na trangkaso at sa psoriasis na to, medyo mapula-pula pa, eh wala ko talaga mangyayari. Kailangan inaaral, nilalabanan para makapagsimula muli. Hopefully na nakapagbahagi ako sa inyo ng value tungkol sa mga nakita ko nung paglabas ko ng bahay at nung nandito ako sa bahay. <clears throat> Yun nga, no, tungkol nga sa sakit, no. Ngayon, pag alam nyo namang, halimbawa, hindi na umubra talaga yung ginagamit yung mga sabon sa sakit natin sa balat, at ano ba yung mga cream, palitan na ho natin o kaya magpa-check up na ho tayo. Iba pa rin ho talaga kung magpapa-check up tayo sa espesyalista kasi mas makakapag-advise sila ng nararapat sa balat natin. Kasi kung ipagpapatuloy natin yung pinapahid natin at nonsense na nga, baka mas lalong lumala pa. Kaya Yun lamang po, no. Siguro may ano ko lang sa huling ano ng vlog na to na lagi tayong mag-search ng kaalaman. Kung maaari, bagong kaalaman. Kung may budget lang rin lang talaga tayo, pasok na tayo ng mga online course na mga binabato ngayon ng mga mentors. Ang dami ngayon, kaya lang wala talaga akong budget. Sadsad ang finances. Kaya kung kayo meron, kumbaga, pasukin nyo na lang po yung mga online na mga tinuturo ng mga magagaling na mentor sa YouTube. Kagaya nila MJ Lopez, nila Chinkee Tan, ayan. Ako si RDR, Raymond de los Reyes. Yung tatlo na yan, maaaring makatulong sa atin. Kaya lang ako, wala talagang budget sa ngayon. Bagsak yung financial, bagsak lahat, sabay-sabay. Minsan, no, makakalungkot talaga, no? Minsan, dadapaan ka na ng financial, magkakasakit ka pa. Di ba? Mga ganun. Kaya kung dagdag ko na lang, no, kung may gusto kayong pag-usapan, bato nyo na lang sa comment. Baka mapagkwentuhan natin. Yun lamang po, medyo 14 minutes and 27 seconds na. Salamat sa pagtsatsagang pakikinig at panonood ng vlog natin ngayon. Walang masyadong edit, walang masyadong filter. Yun lang, yung nasa sa loob ko, gusto ko lang ilabas. Kasi wala eh. <laughs> Minsan kailangan din natin ng kakwentuhan eh. Minsan nga, yan, sarili. Minsan kung papasukin niyo yung mundo ng vlogging yan, pagpraktisan yung kausapin yung sarili niyo. Salamat po.
Jess Cab Channel.